Nakaisang pasyente na kami. Ang nakaka-happy sa amin, mga OFW, ah! Gong Cha! Eh, maulan! Pero magugongcha kami. So, ang in-order namin ay apat. This is the black sugar. O, diba? Black milk tea with brown sugar. 50% lang tong sugar nito. The best ang Gong Cha. Gong Cha, baka naman! <laughs> Sa isang linggo, nakailang order na ako. Oh, diba? Sarap ng Gong Cha, mga chaps. Meron siya sa Kita. Order na kayo. This is not sponsored, ha? <laughs> Gong Cha. Kinikilig daw ako mag-isa. Baliw yata ako eh. <laughs> Ano kayang sa aking kulay? Dilaw. Ano sa'yo, Net? Eeny, meeny, miny, mo. Ito kay kuya niya. Bigyan niya green. Green. Lagay mo dyan. Shane, red. Sa'yo, Kaya baby ka naman eh.
Okay, ito. Gusto ko eh.
Baby ka naman eh. <laughs> Yun lang, mga chaps. Gong Cha! Favorite. Ano natin, ganun, ganun. <laughs> Tapos natapon mo. Hindi nakapagtrabaho. <laughs> Sarap. <laughs> Nakaka-happy. <laughs> Hindi siya, ano, no, matamis, no?
Hindi masarap. Tingnan mo.
Kaya nga, nakalahati mo na agad. Ang cute mo dyan.